Magandang gabi or naimbag nga rabii sa Ilocano, and I know I said something like uploading video every Monday. It's Friday night. At since may time naman ako, naisip ko na ituloy na lang natin yung pagbibilang sa Ilocano at ngayon gawin natin yung 11 to 20. And I was thinking, why don't we just like review counting 1 to 10? So, magbilang muna tayo ng 1 to 10 before we go to 11 to 20. Maysa, dua, tallo, uppat, lima, innem, pito, walo, siyam, at sangapulo. Sangapulo, sampo. So ngayon, let's count 11 to 20. So now, let's go and count 11 to 20. 11, sangapulo ket maysa, mag-add lang tayo ng sangapulo ket sa unahan, sangapulo ket maysa, sangapulo ket dua, sangapulo ket tallo, sangapulo ket uppat, sangapulo ket lima, sangapulo ket innem, sangapulo ket pito, sangapulo ket walo, sangapulo ket siyam, and to say 20, duapulo. Duapulo. Okay everyone, yan muna sa ngayon, and you can find the spelling in Ilocano ng 11 to 20 sa baba, down below. And after this video, I'm gonna be working on the 5W questions in Ilocano: what, who, when, why, where. Yep. Okay. Good night. Bye-bye.